Mga ka-Republic, muling nanorpresa ang Barangay Ginebra. Kinuha ng Gin Kings si RJ Abarrientos bilang top 3 overall pick sa rookie draft. Noong 1993, pinick din ni Coach Tim Cone bilang top 3 overall si Johnny Abarrientos na nagbunga ng sunod-sunod na championship para sa Alaska Aces. At ngayon, pagkalipas ng mahigit 30 taon, isang Abarrientos na naman ang ime-mentor ni Tim Cone. Isang legit point guard si RJ at sa paparating na season 49, malalaman natin kung sino ang mas mahusay. Si RJ ba o si Johnny? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay pakisubscribe itong ating munting channel at paki-follow na rin po ang ating Facebook page, Sports Republic PH. Maraming maraming salamat po sa suporta. Mga ka-Republic, sa pick number 3, mas pinili ng Ginebra ang bilis kaysa height. Mas inuna ni Coach Tim Cone na punan ang pangangailangan nila ng isang legit point guard. Sa pagkagulat ng marami, sa paningin ni Tim Cone ay mas matangkad si RJ Abarrientos kaysa kay Caelan Tiongson at kay Ballungay. Sa pagkawala ni Christian Standhardinger sa Ginebra ay maraming naniwala na isang big man ang pipitasin ni CTC sa pick number 3. Hindi iyon nangyari. Sa halip, isang 5'11 point guard ang kinuha ng Ginebra bilang third pick overall, si RJ Abarrientos. Wala sa proceeding si RJ kaya ang kanyang uncle na si Johnny A ang umakyat sa stage. Isang eksena na parang naulit ng piliin din ni Tim Cone si Johnny A bilang third pick overall noong 1993 rookie draft. Napalutang ni Coach Tim Cone ang full potential ni Johnny A na nagbunga ng 8 championship para sa Alaska Aces kasama ang isang Grand Slam noong 1996. Three times All-Star, naging MVP rin noong 1996 and 2 times Finals MVP. Ilan lamang iyan sa mga achievement ni Flying A at ang karangalang makatanggap ng offer mula sa Charlotte Hornets sa NBA. Mas matangkad naman ng 3 inches si RJ Abarrientos kaysa kay Johnny A. Naglaro rin sa FEU bilang point guard, ngunit maagang finorgo ni RJ ang kanyang collegiate career para maglaro sa Korean Basketball League, kung saan ay tinanghal siyang Rookie of the Year pagkuway lumipat siya sa Japan B-League. Habang ginagawa ang rookie draft proceedings ay wala dito sa bansa si RJ Abarrientos. Kasama siya ng Strong Group Athletic na nakikipaglaban sa Jones Cup bilang team ng Pilipinas. Kasama rin sina Caelan Tiongson at Dave Ildefonso na parehong first rounder din sa rookie draft. Pinagdebatihan daw ng Ginebra coaching staff ang kanilang magiging third pick overall.
Pati tayo ay naniwalang kukuha sila ng big man bilang kapalit ni Christian Standhardinger. Ngunit sa pahayag ni Coach Tim Cone, napakahirap daw para sa kanya na palampasin o lampasan ang isang tulad ni RJ Abarrientos na nakagawa na rin naman ng sariling pangalan sa malaking liga sa ibang bansa. Sabi ni Coach Tim Cone, makuha lang ni RJ ang kalahati ng husay ni Flying A ay jackpot na sila. Lalo't makakatuwang nito sina Scottie Thompson at Stephen Holt. Bali-balitang magbabalik na rin si Jeremiah Gray pero malabo pa si Jamie Malonzo. Di man direktang sinabi ni Coach Tim Cone ang pagkuha nila kay RJ Abarrientos bukod sa talagang pangangailangan ng Ginebra ay paghahanda na rin sa napipintong pagriretiro ni L.A. Tenorio. Siyempre, kapalit na rin sa pagkawala ng isa pa nilang guard na si Stanley Pringle. Inaasahang unti-unting isasalin kay RJ Abarrientos ang pagiging primary playmaker sa Gin Kings. Depende sa bilis ng development nito sa sistema ni Coach Tim Cone. Sa pagpasok ni Stephen Holt at Isaac Go kasama si Abarrientos ay napakalaki ng ibinata ng lineup ng Gin Kings. Changing of the old guard, sabi nga ni Coach Yeng Guiao. May luxury raw ang Ginebra na idispatcha ang player o mga player who played for them sa peak ng kanilang career at ngayong medyo may edad na ay bibitawan na nila. Wala raw ganoong luxury ang ibang team. Sang-ayon naman dito sa isang sobrang epal na kolumnista ng Spin.ph, nakagawa na naman daw ng panibagong record ang PBA sa bilis ng pag-approve ng trade deal ng Ginebra at Terrafirma. Yung context ng kanyang column ay maliwanag na nagsasabing ang Ginebra na naman ang nanalo sa naganap na trade. Pero hindi na ako nagtataka. Kilalang Ginebra hater itong si Homer Sayson. Laging against ito sa bawat galaw ng Ginebra. Anyway, noong 1993 hanggang sa mga sumunod na taon ay nasaksihan ang pag-angat ng Alaska Aces dahil sa isang Abarrientos at ngayong 2024, isang Abarrientos na naman ang pinitas ni Coach Tim Cone. Magiging malaki ang role ni RJ sa bagong mukha ng Ginebra. Maraming mag-aabang kung kaya bang higitan ng pamangkin ang kanyang tiyuhin. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Rino Baral. Salamat sa panonood, idol. Nagkatotoo nga si RJ Abarrientos ang kinuha. Borlagatan Donald, maraming nalungkot. Ako rin, kabayan. Shoutout din sa iyo, Jen Lopez. Pareho tayo, fan tayo ni Standhardinger at si Lex, simpleng Lex lang. Lumaki na raw ang ulo ni Standhardinger. Remio de la Cruz, may edad na kasi.
Sa iyo rin, Virgilio Martinez, maraming nalungkot sa trade na nangyari pero kailangan yun ng Ginebra. Sa iyo rin, kabayan Efren Mendoza, shout out sa iyo, salamat, nariyan ka. Sa iyo rin, Annabel Reyes, very sad daw siya. Pareho tayo. At sa iyo, Carl Robles, shout out sa iyo, idol. At sa iyo, Papa Kiko, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.